At ngayon alamin na natin ang pinaka-latest, pinakamainit na balita, pinakabago sa mundo ng pampalakasan. Kasama natin si Ian Articona. Ian!
Eto, Dennis ah, kung nung nakaraan si Alex Eala sa tennis, eto naman si E J Obiena, yung ating sports update, di ba?
Hmm. Wow! Oh, alam nyo, <laughs> yung sinasabi nila kaya daw natalo si Alex Eala dahil ang daming nanood na Pilipino. Wag naman! <laughs> Wag naman! Pambira kayo.
Suporta yun, suporta.
Suporta yun. Ka- Saka kailangan malaman ni, ano, ni Alex Eala na maraming nakikinig, ah, nanonood at sumusubaybay sa kanyang karir ngayon.
Oo. Mm. Oo, tama yun.
Oo, di ba? Eh, pati dito kay E J Obiena, eto, itong batang to, talagang hindi nag-give up ito, di ba?
Yes.
Kahit walang medalya, dire-diretso pa rin ang lolo mo.
Oo. Patuloy pa rin siya.
Oo. Sige, anong balita sa kanya?
Eto, E J Obiena, nasungkit ang gintong medalya sa Taiwan Pole Vault Championship.
Yun.
Narito ang aking sports news.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Nakuha ni Filipino pole vaulter E J Obiena ang gintong medalya sa Taiwan International Pole Vault Championship sa Sun Moon Lake, Nantou at matagumpay na nalampasan ang five point five zero meters sa taas sa kabila ng makapal na hamog. Tinalo niya ang Amerikanong si Matt Ludwig na nagtala ng five point three zero meters. Sa kanyang social media post, tinawag ni Obiena ang kanyang tagumpay bilang isang leap of faith dahil sa hamog na halos sampung metro lamang ang visibility. Matatandaan noong twenty twenty-three Southeast Asian Games sa Cambodia, hinarap din ni Obiena ang matinding ulan at malalakas na hangin. Ngunit nagawa pa rin niyang manalo sa pamamagitan ng pag-clear sa five point six five meters para sa kanyang ikatlong sunod na titulo. Patuloy na pinatutunayan ni Obiena ang kanyang kakayahan sa pandaigdigang entablado sa kabila ng anumang hamon ng panahon. At yan ang aking sports news. Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store. You can watch it also on arena plus dot p h. Sa Arena Plus, astig sa sports.
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.